Bali ito na po, oh. Pruning uli natin. Oh. Pwede ho itong gulayin. Oh. Atin palang ipunin na kaya. Oh. Oh. Parang nag ano na po eh. Papatala na yung bulaklak. Mm. Bale yan po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po yan sa episode na ito, ano po, nagpapataba po tayo ng ating beans. Yan, Baguio beans. Ang lalaki na po. Oh. Kaya palupot ay palupot na po ang ating ano, kamatis. Yan, ito po pala yung ating ampalya. Atin po ikakabag na. Ang balam din po pala ng ampalya. Oh. Ito pong ganito ay ipupruning natin. Oh. Kasi oh, sa taas lang natin lahat ito papalaguin. Oh. Yan. Yan, kung napapansin niyo po yan. Oh. Pwede ho itong gulayin. Kaya ho minsan yung ibang nag-aampalya, sabi ng iba pagkatagmahal po ang ano ng ampalaya, dahon pa lang daw, panalo na, kita na. Oh. Yan po sa taas natin papalaguin. Pinakabubong. Yan pa. Oh. Kung yan po palang inasahan natin, ay ang tagal pa natin. Ay arehong ating beans. Yan po ay ano, kahit gayaan, kumbaga 60 days, pwede na tayo niyang magbubunga na po yan.
Yan na po yung ating ampalaya. Oh. Ating pong ipoproning. Pwede ho itong gulayin. Oh. Ating palang ipunin na kaya. Oh. Oh. Parang nag ano na po eh. Papatala na yung bulaklak. Oh. Pwede nga pala to. Panlagay sa munggo. Laki na ng usbong niya. Oh. Nasaan pa? Yun pa isa. Oh. Kaya ho ito yung pinopruning sa ilalim pala ang para malinis yung ilalim. Opo. Yan po ang purpose niyan. Yan po yung usbong. Oh. Yan, ito pa po. Oh. Bali tayo kumuha na ng panghiwa. Oh. Ayan, para hindi ma-stress ang halaman. Mga pwede pwede ng panggisa. Oh. Bali ito po yung tinanggal na natin. Oh. Kasi oh, nagbabanta na siyang mangulot. Pagka ho nangulot na ito, ay halos hindi na natin mapapakinabangan din. Oh. Ayan. Ito na yung magiging ano niya, ang usbong.
Oh. Ah, gaganda na rin oh. Ito pa po yung mas magaganda oh. Ang ganda ng ating ampalaya oh. Laki ho ng usbong oh. Ito ang tunay oh. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Puntahan pa po natin yung isa oh. Nagtatlong hati na siya oh. Tira lang natin yung pinakamas ano po, mas mahaba. Panalo ate ampalaya po oh. Kakadalin tayo ng panggisa.
Bale, ari po ibang kamatis ay ating kinakat na. Oo. Yun, oh. Ano ng kamatis, oh yan, oh. Baka po maglipat tanim tayo niyan.
Bale ito pa po yung ate ampalaya oh. Ah, talagang nakikisig po oh. Dito na ho natin ito ikakabag, kita ga. Yo. Tataba. Para hong nag-aano na rin ng bunga oh. Hindi ko sure kung ito yung bulaklak na oh. Yun oh. Mabilis din. Oh. Kapal dito ng kamatis oh. Lalaki na nung nauna po oh. Mas lalo pong bibilis ang usbong nito. Gawa ho ng na-apply na natin ng fertilizer. Oh. Ah, may maganda, meron din pong may sakit oh. Ito oh. Malalagyan po natin ito ng Furadan. Yan oh. Kasi oh, inaamag siya. Oh, patay yung iba. Ito pa po oh. Yan oh. Kaya ho pag 1 week natin hindi ito mamonitor, eh magkakanda ubos po. Oh. Wala naman to.
Bala yan po, ngayon po naman ay ano, may na-monitor tayong mga ganito po na namamatay. Oh. Hindi po natin alam kung yan ay may uod sa ilalim. Oh, yan oh. Ngayon po ay mag-a-apply naman tayo nito. Oh. Carbomax, insecticide, mineticide. Kasi oh, kahit mag-apply tayo sa itaas ng insecticide po, kumbaga hindi naman siya tumutusok sa lupa yung ating pagkakabomba. Ay ngayon po, kakailangan na natin ng ganito. Oh. Yan. Ito po kasi ay mamimaintain dyan sa ilalim, parang fertilizer po, parang kumbaga medyo matagal din siyang matunaw. Oh. Kung may nakatira ho dito sa ilalim, posibleng magamot na siya. At naka-maintain po yan ay kumbaga hindi natin alam kung anong tama niya, kung may lasa siya sa mga insekto sa ilalim, yun, aalis na sila. Opo, yan. Yan po ang ating gagawin ngayon. Oo. A-applyan natin yan. Ito po. Bali, nagkakailan rin po yung may tama. Ay, ayan. Oh. Katulad po niyan, patay na oh. Kunti lang po, kunti. Pag po ako inyong tatanungin, ang isang paghahalaman po ay parang nag-aaral. Opo, aaralin natin ang aaralin hanggat kumbaga kahit pare-pares lang po yung ating tanim, yun din po naman yung ating gagawin. Kailangan nating i-monitor sila. Kung katulad po nito, kung hindi agad natin na-monitor, mas marami pa po yung mamamatay. Dapat mas unahan natin yung mga maninira. Oh, yan po ang isang tip ko po sa nagtatanim. Ano?
Shout out po sa mga ano ng agriculture at saka sa mga veterinaryo po ba sa hayop. Gawa ho na napakahusay po ninyo. Uho. Ako po ay saludo sa inyo at napakahusay ninyo. Gawa ho ng ang isang hayop o isang halaman hindi nagsasalita pero nalalaman nyo ang sakit. Ano po? Yan. Ganyan po kayo kagaling. Opo. Bali okay na po ang lahat yan. Oh, nalagyan na po natin ng pataba, ng pestisidyo. Ayan, yan po yung ating mga ano. Bale yan po, salamat po ulit sa inyong pagsama ano po, sa episode na ito. Yan, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy happy lang. Bye.